Oh! May nakapasok! May nakapasok kayo! Huwag na kayo!
Idol.
Napala sa mga tao ng
Kailangan mamasid na tayo mga idol. Kailangan makakuha tayong impormasyon kung saan si Junji.
Yan, masayang ka ba sa bago mga Commander?
Ilagay natin ang kamera dito.
Okay na okay yun. Lahat ng natikman ko. Parang dito, parang gustong gusto ko yun.
Dito mga idol. Baka makita tayo mga idol.
Masarap, masarap yun.
Kailangan i-zoom ko mga idol kasi sobrang layo.
Gustong gusto ko yun. Eh, waka!
Mga idol ang kanilang mga ano, pinag-uusapan.
Sasabihin ako sa iyo.
Sabihin ko, Commander.
May sabihin ako sa iyo. Na baka sa susunod na lipat ako.
Oh. Kami lang kapal mo, Commander.
Oo. Ipunin ko sila doon. Kasi may balak ako.
Talaga may aso pala sila dito.
Magsalita tayo. May gagawin tayong plano. Dapat magpalasa tayo.
Dahil marami akong tauhan na binigay sa nilagay ko sa paligid. Mga 80 yan.
Yan! Yan ang gusto.
Safety tayo dito sa paligid, Commander.
Yan ang gusto ko sa'yo.
Huwag kang mag-alala kahit marami.
Yan ang gusto ko sa'yo, bata. Ngayon pa lang kita na anak.
<laughs>
Pero ang ganda ng ano mo. Patungo sa pakitungo sa akin. Ah, si ano? Si Jack. Patay na.
Mabuti. <laughs>
Patay ko siya.
Mali na, pinatay pala si Jack.
Isa siyang hudas.
Patay na pala.
Oo. At saka ano si Dote? Takilid na yun.
Ano? Ah, walang kwenta yun.
Dali lang yun. Hindi dapat natin maproblema yun.
Kasi pag nahuli natin na yan, ulit, akong mismo mamatay dyan.
Yan ang gusto kong marinig sa'yo.
Nakatakas pala si Junji mga idol.
Bit-bit ng mga item na bago.
Sarap nga. Yan ang gusto ko eh. Maganda ang plano natin.
Si Jack pala mga idol. Pinatay pala nila.
Magan ka na.
Kaya pala hindi nakasipot.
Kaya lang ninyo yung paligid.
Palaging alerto mga bata dyan.
Yan naman na sila.
Yan naman ang gusto ko sa iyo. Kung nakalat, paipon ng mga ganitong meeting, pinakalat mo na sila. Para hindi naman tayo maisahan. Palagi tayong may mga tao sa mga paligiran. Saka kayo lang tinawag ko kasi kayo lang mga ano ko eh. Daling malapitan sa oras ng kagipitan.
Yan. Yan, ang gusto namin marinig sa'yo. Mabuhay si Commander Ilaga!
Yeah.
Mabuhay si Commander Ilaga!
Ay, buhay ah!
<laughs>
Kailan ba kailan?
Ayan, lagi dyan sa paligid. Hoy kayo! Baka may parating na mga vlogger dyan. Kasi, kahapon, Commander, mayroon kaming inabangan ng mga vlogger.
Oh?
Tatlo sila. Hindi natin napatal.
Kayo pala ang ano.
Kasi nakatakbo doon sa may sapa.
Kayo pala ang naglulu.
Yung inutusan ko!
Kambang. Sila pala mga kaidol ang
Tunutunin mo di ba dyan?
Pinatay nila mga kasama natin.
Dila, inutusan mo yon si Commander, si Badan, na sumanib sa'yo. Ayaw ba?
Ayaw! Sa ganti! Sila!
Andiyan pala si Tisoy. Sama natin sa plano, itutumpas natin, tumpa natin sila. Huli natin sila Tisoy at si Dante at saka si Badan. Ano kay Badan, patayin na natin.
Oo, patay!
Ah!
hindi mangyayari yan.
Para maatin na ang lahat.
Kaya, ano ang plano natin kay Commander Peter?
Ang plano ko ngayon, dito muna kayo maiwan. Kasi pupunta ako sa kabilang kampo. Iipunin ko sila doon. Kasi may plano ako para sa mga vlogger na yan. Kaya, kabilin ko sa inyo, mag-ingat kayo dito. Salamat sa items mo.
Ah!
<laughs> Sana marami pagbalik ko dito.
Mga bangag mga kaidol.
Kasi marami akong tauhan na dadalhin dito. Saka hindi lang tauhan. Bago tayo gagawa ng plano, mag-happy-happy muna tayo ng mga babae! <laughs> Tayo na!
Yeah.
<laughs> Ano ba natin? Oo, tama na.
Mag-ingat sila sa'yo, Commander!
Pakisabi na lang yun sa mga kasamahan natin, ha? Yun na ang plano ko. <laughs>
Pasok tayo!
Nakalis na si Commander Ilaga mga kaidol. Siya pala ang utak na ano, lahat ng yung tinambangan kami. Yung minamasakir kami mga kaidol, sila pala. Kaya pala hindi na sumipot si ano mga kaidol, no? Si Commander Jack dahil pinatay pala niya Commander Ilaga. So ito mga kaidol, no? Sana mga kaidol, walang malalaga sa amin at si Tol Tisoy kailangan sana nandito. Pero nagsasabi si Tol Tisoy mga kaidol ay pupunta siya dito na makita niya mga anak niya na okay lang ang sitwasyon doon sa bayan. Susunod daw siya kaagad mga kaidol, hindi tagalan ni ano ni Tol Tisoy, no.
Kailangan namin mga kaidol na may kasama rin kami. Dahil mahirap to. Kampo na po ito yung mga kaidol at narinig nyo na marami sila. Kailangan namin ano na meron kami mga backup. Si Tol Junji, no? Sana ligtas na siya. Parang meron nag-uusap dito mga kaidol. Tayo. May kalaban mga kaidol. Ayan mga kaidol. Sobrang dami nila kailangan. I-silent kill ko muna ito mga kaidol.
May nakapasok! May nakapasok kayo! Wala kayo!
Doon na mga kaidol. Ano na mga kaidol? Dito tayo. Dalawa na sila mga kaidol. Digmaan na ito. Digmaan na ito. Kaya maunahan ko. Huy! Saan na ba si Don Badan? Ah! Niratat ako mga idol. Opo! Huy! Ah! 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 Nirapid ako mga idol.
Ayun! Oh! Ah! Saan na kayo sila? Ayun. Uy! Binanglig ko mga idol. Sabi ko nga bay. May tama ko. Uy! Pero pa niya. Laban. Uy! Uy!